Tama. <coughs>
Ano sa'yo?
Ha?
Ano sa'yo?
Asado with rice. Fried rice ba yung rice niya? Yung asado with rice. Fried rice.
Fried rice yun.
Ate, yung asado ba ate, yung fried rice? Yung Asado.
Toppings? Plain rice lang.
Plain rice.
Pwedeng gawin fried rice yan.
Additional 8 pesos po.
Okay.
Sizzling sisig lang ako.
Tingin malamig na tubig tayo. Tsaka mainit na sabaw. Pakiuna na yan, ha?
Sige po. Sisig toppings po, tsaka
Ah, oo, pork asado fried rice sa kanya.
pork asado po.
Extra fried rice siya pa. Tapos extra fried rice siya.
Tapos ikaw po ito.
Ah, sizzling pork sisig lang.
Ah, okay.
Ano yan? Anong sa'yo? Pork?
Wala po tong rice, ha?
Ha? Ah, wala siyang rice?
Wala po tong rice.
Sisig ba yung gusto?
Ito po yung may rice.
Ah, okay.
Ano, sizzling sisig ka ba?
Oo.
Na with rice?
Sisig toppings siya. Sisig toppings lumalabas.
Hindi.
Hindi po, ito.
Ganyan siya. Ganyan ba siya yung isa-serve?
Hindi, sizzling ako ng isang cup ng rice.
Okay. Solo order siya.
Oh, sizzling sisig, tas one extra plain rice. Siya, asado na fried rice plus extra fried rice. Okay po.
Yung sisig niyo po a la carte or yung with rice?
With rice na. Sabi niya kasi wala.
Hindi, yung sisig mo daw.
Yung sisig ko,
With rice po. Or
Kasi,
sizzling yun ha.
yung a la carte ba ma'am na sisig? Ito siya ma'am or yung a la carte na lang?
Sige, a la carte na lang na. O, tas one plain rice.
yung ala carte niya with rice yun, na sisig.
Without.
Without siya, kahit without siya.
Ah, okay. Pero sizzling yung pagkakaserve. Okay. Kung yung with rice na sisig, hindi siya nakaserve sa sizzling plate.
Okay, sige.
Naka-sizzling plate po siya pero half lang po siya ng
Ah. Yung dami.
Serving, oh.
opo.
Okay, dito sa
Sige, yun na lang.
Yung a
solo.
Oo, ano ba yun?
Yun.
la carte na lang ma'am.
Oo, tapos one plain rice, and then sa kanya asado with fried rice.
Tsaka
Yan yung kay Kai. Gulay.
Ayoko.
Ba't ayaw mo na yung T-bone?
Ha?
T-bone.
Ano na? Tea? Eh, wala naman sila nun eh.
T-bone. Wala ba? Anong mga sizzling nila?
Ito lang, tsaka yung chicken, tsaka yung parang ano pa ba yung isa? Parang tatlo lang eh.
Yun lang.
Oo.
Kailan ka, sir?
Okay na to, this. Thank you po.
Konti na ng asado nila.
Oo nga, isang malaki, no?
Dati marami.
Kasi tapon siya. Hmm?
Dati nung mga 1996, 97, doon sa Dimasalang.
Hmm.
Marami. Hmm?
Siyempre mahal ang pork, ano? Makapal naman eh. Hmm. Hindi mainit yung kanin.
Ha?
Hindi mainit.
Yung kanin?
Oo. Yung chili sauce nila, ano na rin. Dati dyan din dito yan eh, no?
Nasa yung chili sauce?
Inubos ko dito. Hingi tayo ulit? Please. Pwede pang humingi ng chili sauce.
Tatlo.
Thank you. Grabe naman sa tatlo.
Gulay. Sarap, chopsuey.
Yan ang ulam natin mamaya. Kumuha ka nito, oh.
Hmm? Ha?
Kumuha ka ang dami.
Hmm.
Dami naman mantika.
Ah, masarap. Masarap.
Parang masarap. Pag dati ba napadeliver tayo niyan parang meron siyang ampalaya.
Mapait. Dami. Masarap parang lasang tunog.
Mm. Oo nga. Bakit? Dahil sunog dito?
Ewan ko.
Grabe naman kayo. Yaman mo daw. May pupuntahan pa daw kayo. Punta ka ng tawag ka naman. Pupuntahan pa daw kayo. Saan pa daw kayo SM?
Wala kang kabayo, order na lang.
Meron din kabayo sa unahan. Tignan mo. Maliit nga lang. Hindi nga pwede kasi di ba? Ano naman yung kinakain mo? Galing ka na naman kitchen.
Ay, rice yan dito.
Tama na naman.
May nakasachet lang nga yung takip. Yung may takip.
Saan pa naman pumunta?
Oo, nakasachet. May nakasachet na.
Tamad ba naman mag, ano, mag-grocery?
Bakit di sabi mag-palengke? Eh, advance na yung palengke ko kaya kahit ako
Isang oras na lang mo, ganun
Sino yung lalaki lumapit kanina?
Hmm?
Kainuman niyo yun?
Hmm?
Sino yung lalaki lumapit kanina?
Tanod yun sa Marsan.
Layo naman na nararating niya.
Oo, naghahanap ng madidilensya.
Wala bang pamilya yun?
Ha?
Walang pamilya?
Meron naman. Kanin. Ha?
Dami na nga nito.
<coughs> Ha?
Ayaw na, baka hindi na ako maghapunan eh. Kanin din na.
Oh, paligid na walang Hinaluan lang ng kung ano-ano, wala nang hindi niluto sa mantika.
Oo.
Masarap.
Ano yun, depende sa cook. Oo nga, no? Parang dry.